Yun mga Abel. Ayan, kasalukuyan nagpapakain tayo ng mga ibon natin ngayon, yung mga breeder natin. So yung mga flyer natin tapos ng magsipagkainan. Then anong oras na yun, no? six oh two. Hmm. Ayan. So ito nga mga Abel, papakilala ko sa inyo si Pandora. Ayan si Pandora. Oh, tapang naman ng Arden na to. Hmm. Ayan yung Pandora natin, nakasealed pa yung kanyang singsing. Oh. Tapos may sensor. Ayan. Hmm. Daan na lang natin yan na yung Pandora na yan. Basta yung Pandora na yan, nakasealed pa yung mga singsing niyan. Yung singsing niyan, yung may sensor na blue. Hmm. Ayan oh. Ganda. Ganda ng ibon na yun. Ano, may puyo sa dibdib oh. Parang may puyo sa, sa dibdib eh. Yan yung Pandora natin. Hmm. New line natin. Then ito yung anak niya. Hmm. Kunin natin yung anak niya. Ito, ano na natin to eh. Si Arden yan eh. Kunin natin yung anak niyan. Aray, aray, aray. Igay, igay, igay. So ito nga yung unang anak niya. Ayan oh. Napakaangas. <laughs> Napakagandang ibon oh. Hmm. May puti sa ulo. Ayan oh. May puti sa ulo. Hmm. Tapos meron ding puti dito. Sa kanyang bandang likuran. Ayan. Then yung white plate niya mga Abel. Ilan ba? Tigil, tigil lang, tigil lang. Tigil lang, darling. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yung bagwis niyang puti sa kabila. Then dito, yan, sumigaw na naman yung asawa ko. One, two, three. Bali, ah, ano, apat. Apat dito. Mm. Ayan, oh. Ayan. Mm. Ayan yung, ano niya, kuko niya. Oh. Medyo maputi-puti rin na may halong itim sa loob, ayan, oh. Gandang ibon to. Kaso nga lang, yun nga lang mga Abel, uh, noong nakuha natin yung ibon na si Pandora, wala na tayong ano, wala na tayong singsing na youngbird. Meron man ngayon mga singsing ng B B C South. So hindi muna ako nagka-interest kumuha ng singsing ng South. Kasi nga, uh, sa totoo lang, unang anak niya lang to, gusto ko sana, yung old bird lang siya, ayan o. Kaya nilagyan ko lang siya ng B B C. Mm. Ay, B B C ano to? A B C pala. A B C P yung nilalaroan nating pare. Ayan o. O, ayan o. twenty twenty-three, ayan. So yung susunod nilang magiging anak ni ni ano ni Arden, Arden, Arden na yan at saka si Pandora. Yan, plano ko, lagyan ko na sila ng South Ring. Hmm.
Ito kasi, nung kasalukuyan ng nakuha ko si Pandora, ah, one week siyang ano, stress. Tapos, hindi, bali one, bali nung nakuha ko siya, stress siya. After ng three to four days, yun nga, nakondisyon na yung ibon. Tapos, after niya makondisyon, nung bilog na bilog na yung katawan niya, kasi hindi naman kalaki ang ibon niya, si Pandora, oh. Kita niyo mga abel. Aray ko, dito nga Pandora. Dito ka sa baba, Pandora, yan. Aray, aray, aray. Yan, oh. Nung nakuha ko yan, hindi naman ganyan kalaki yan yan. Kumbaga medyo uh, hupyak yung katawan niya. Mm. So, doon sa mga nagtatanong, bakit ko tinitistisan ang mga breeder kong yan? Kasi po, kaya ko tinitistisan kasi hindi po safety yung ano ko. Ah, pagka ano yan, nakita nyo, wala naman tayong ano, ah, kumbaga breeder lang yon, ano natin, cage lang, hindi tayo yung may loop tayo tapos nasa loob nating loop yung breeder cage natin, kaya hindi sila safe. Kaya in case na maiwanan kong nakabuka yan, pagka lumipad sila, babay na, hindi na natin siya makukuha, di ba? So ano lang mga abel, yun nga mga abel, practical na lang tayo sa mga breeder natin. Pagka in case na nakawala, nako, mahirap nang hanapin yan. Mahirap nang halugugin yan. Baka pumunta pa tayo ng ibang bansa, aray ko. <laughs> So yan. Mm. So alam nyo na yan, pagka galing ibang bansa, mm, hindi ko palang tinatanggal yung ano niya, eh, yung pinakasingsing niyang nakalagay na ano eh. Ah, nakasealed pa kasi, ayaw kong tanggalin. Gusto ko, sa ako na lang tatanggalin pagka talagang matagal na siya sa akin. Mm. Yan. So yun nga, ah, nung bumalik yung katawan niya, after ng ano, kasi tingin ko galing karera tong ibon, tapos hindi ko siya pinurga dahil baka nga uh, pag pinurga ko siya baka mawala ng similya. So after three days, bu- buka na yung katawan niya. Then araw-araw ko siyang ano, three days ko siyang sinusubuan ng bawang para gumanda yung katawan ng ibon. Mm. At mawala yung mga bakterya sa katawan. Kumbaga cleansing na rin. So yun, after nun, one week, pinaris ko agad siya dito. Mm. Hindi ko na siya ano, pinaliguan ko lang yan. After ko magpaligo, o kondisyon na kondisyon, tapos one week lang, sinubukan ko siyang ipares dito kay Arden. Yun nga, pagkapares kay Arden, nung maka one week, bigla siyang nag-egg. Yun nga, ito nga yung kinalabasan. Isa lang ang kanyang inilabas. Nagtataka ako bakit isa lang yung inilabas ni Pandora. Mm. Wala yung isang egg niya. Nag- nagtataka nga ako bakit isa lang egg yung inano niya. Talagang iniisip ko do sa nanay nito na si Pandora, malamang stress yun sa karera kaya isa lang yung nailabas na egg ni Pandora. Ayan.
Kaya, alright lang. At least, uh, nakapagpalabas tayo. Malay mo, etong bloodline na to is galing pa dun sa kabilang, ano, ah, uh, mga, habang kinakarera siya, nakastahan ng iba. Oh. At least, kahit papaano, di ba? Kung, kung itong ibon na to, itong young bird na to, magaling, ibig sabihin, ah, uh, sakto yung anong ginawa nating ano, uh, pagpapisa sa kanya. So, susubukan din natin na magpalabas sa kanya sa susunod. Ayan. Kasi nga, magsasalpak tayo ng South Race dyan sa dalawang yan. Hmm. A R din. At ito kasi, may history to ng solo. Solo ng Tacloban. Solo Tacloban yan, yung mga lahi niyan. So, may pasok nga siyang Victor Lim. Solo, ano yun, alam ko solo M M F C Tacloban Claire eh. Super set winner. Mm. So, yun, magpapalabas ulit tayo ng ganyang kulay sa, sa kanilang dalawa. Sana, maglabas. Pagsasaot natin, tingnan natin kung magiging kamukha nito. Pag naging kamukha nito, lahi na nito. Mga abel, ayan, lahi niyan. Pero pinagtataka ko bakit isang egg lang ang napisa o isang egg lang ang inilabas ni Pandora sa atin. Hmm. Pero nung hinawaan ko si Pandora nung, nung kinuha ko siya, hindi naman ano, hindi naman siya ano, ah, bukang bukang buka yung sipit-sipitan, hindi, sarado. Sarado yung sipit-sipitan niya. Malamang nga, dito na nakuha yung lahi nito. Hmm. Yan. Pero tingnan natin, hindi natin masasabi. Tingnan natin. Hmm. Subukan natin. Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan sa karera. Maganda, ikarera natin para malaman natin kung magaling o hindi. Mahirap naman kasi, porket maganda yung ibon, mag-i-stack lang tayo na mag-i-stack. Mas maganda, uh, meron siyang ginawang, ba, ako, sa akin na lang, yung pananaw ko na lang, pasensya na, uh, uh, malata ko. Uh, sa akin na lang, pananaw ko, kung i-stack ko tong ibon na to, dapat, ano siya, mag-super set winner muna siya. Yan. Hindi tayo magano, hindi tayo gagawa ng breeder nang hindi nagsusuper set o nailalaban sa karera. Kailangan, nailaban natin sa karera uh, para makita natin yung performance. Yan. Yan yung Pandora natin. Ito. Ito, tatawagin natin to Pandora one. Yan. Unang labas ni Pandora. Alright.